Paano po ba talaga nabubuo itong mga sira-sira sa ngipin na ito?
Meron kasing tatlong elements para magkaroon ka ng pagkabulok ng ngipin. Yan yung ngipin, yung bacteria, tsaka yung carbohydrates o sugar.
Mhm. Carbohydrate.
Oo. Bali, ibig sabihin kung wala yung presente ng isa doon, hindi ka magkakaroon ng bulok ng ngipin. Halimbawa, yun nga, wala ka namang ngipin, paano ka magkakaroon ng
Ay, okey. Mhm, wala <laughs>
Hindi na
bulok ng ngipin?
So, kailangan yung tatlo talaga.
Oo. Kailangan may ngipin. Tapos kung may bakterya ka nga, wala namang carbohydrates o sugar, wala namang maproproduce yung bacteria na acids na pwedeng mag-demineralize ng ngipin natin na magsisimula sa pagkabulok ng ngipin.
Mhm. Carb. Hmm.
Kaya mawala yung isa doon, wala ka na ring bulok ng ngipin. Pero ang katotohanan kasi, siyempre kung may ngipin ka, karaniwan talagang laging may bakterya yan eh. Kaya kumbaga sa ano, ang inaano natin, talagang iniiwasan natin yung sugar tsaka yung carbohydrates
Okey.
Totoo totoo po pala, Dok, yung sinasabi ng mga magulang, ng mga matatanda na kailangan umiwas sa matatamis para hindi agad masira yung ngipin.
na oo.
Akala ko po kasi para hindi lang kami kumain ng
Oo, tama yun.
<chuckles>
candy.
Ayun, tama yun kasi pero dahil nga hindi naman maiiwasan yung matatamis, ang gagawin na lang natin, pagkakain natin ng matamis, kailangan eliminate agad natin siya sa pamamagitan ng paglilinis ng ngipin.
<chuckles>
Oo.
At yun nga, bali sa ano kasi marami kasing factors din talaga yan.
Mhm.
Merong hereditary, merong lifestyle, merong environment, at marami pang iba. Halimbawa, magbigay na lang ako ng example sa inyo. No? Kung lumaki ka kasi sa environment na hindi talaga pinahahalagahan yung oral health, maski ikaw talaga, hindi mo pahalagahan yun eh.
Mhm.
At yun nga, dahil hindi nila pinapahalagahan, pati yung mga materials na kailangan mo para sa paglilinis ng ngipin, wala.
Mhm.
Tapos, ano rin yung life stages. Halimbawa, yung mga bata, talaga namang hindi yan inaano, hindi yan, walang halaga sa kanila yan.
Mhm.
Opo.
Nagkakaroon na lang ng halaga yan pag nagkaroon na ng pagsinta yung ano eh, <laughs>
Ah.
Kailangan niyo ng
yung
Opo.
nginingitian, oo.
tao eh. Na siyempre, kailangan nilang linisin ngipin, kailangan mabango yung hininga nila, ganun.
Hmm.
Ganun din naman, pag tumanda na, nawala na rin masyadong pakialam dahil nga wala na rin
Matanda
Mhm.
ano. Tapos bukod dun, ang tinitignan din natin dyan, yung mentality nila pagdating sa ano, kahit kasi minsan teenager nga, no? Pero kasi ang nakikita lang yung harap eh.
Mhm, ay
Minsan hindi masyadong linilinis yung loob, hindi linilinis yung molars,
Oh.
Mhm.
yung harap lang talaga <laughs> nasisipil, yung may mga ganong case.
Mm.
Kaya ang nangyayari, masisira na yung nasa loob.
Mhm.
Pag nasira yung sa loob, yung mga bagang natin, ano na siya, kunwari nabunot na, magkakaroon naman ng burden ngayon dun sa harap. Kasi ipangunguya niya na yung harap, na hindi naman talaga panguya yung harap.
Ay, okey. Mhm.
Ang incisor kasi pang-cut lang siya.
Mhm.
Pangkat.
Hindi siya panguya. Kaya kung gumagawa siya ng function na hindi naman talaga function, pagdating ng oras, bibigay din siya. Masisira na hanggang sa mawala na nga.
Na-o-overwork kumbaga.
Opo. Dok, nasabi niyo po kanina na may factor po yung genetics or hereditary sa oral health po natin.
Ay, oo.
Ibig sabihin po ba meron po talaga na mga tao na madaling masira yung ngipin dahil nasa history po nila yun?
Oo, merong ganon. Kasi meron din kasi na sa hereditary niya, yung consistency ng saliva niya, medyo hindi siya flowy. Hindi, kaya sa mga ganong pagkakataon, pinapayo natin na uminom ng maraming tubig pagka ganon.
Oh.
Tsaka hindi lang rin kasi yung ano eh, meron kasing factor niya, meron yung decrease yung salivary flow niya.
Mhm.
Pero yung decrease ng salivary flow, hindi lang siya sa hereditary, maski kasi sa mga ano, sa mga sakit. Meron kasing mga ganong sakit na yung mga symptoms ng sakit, nagkakaroon ng decrease salivary flow o kasama din dyan yung Sjogren's syndrome, decrease din ng ano na luha, ng may problema sa salivary glands tsaka sa tear gland.